Pasok sa budget, guys. Hello guys, tuturuan ko kayo ngayon kung paano magluto ng pritong isaw. Isaw ng manok. Kaya kakapampangan guys, pag may kakanan ini. Pritong bitukang manok. Lalagyan natin ng isang crispy fry. Imimix natin, guys. Tapos, mag-a-add tayo ng harina. Mix natin ulit para mamaya maging crispy. Ang ginawa natin ngayon ay pritong isaw, bitukang manok. So mahilig talaga kami sa crispy at spicy guys. Nagmarinate na rin ako ng manok para sa ating Chicken Joy. Guys, ito yung minarinate kong manok para sa ating fried chicken. Abangan ninyo mamaya guys kung paano ko siya lulutuin. Nakagawa na rin pala ako ng pinakurat guys para sa sausawan natin. Tapos mag-a-add na lang tayo ng vinegar. Datu Puti, baka naman, Datu Puti, pa-sponsor. Tapos add tayo ng Yabusi. Familiar ba kayo sa Yabusi guys? Ito yung Yabusi natin guys, babalatan ko muna. Masarap kasi yung sausawan guys, lalo na kung marami siyang Yabusi. Ito guys, ihiwain lang natin siya. So, yung technique dito guys, yung daliri natin, gaganyanin natin para iwas masugatan tayo guys. Pinakurats. Lalagyan din natin siya ng one tablespoon Yamayo. I-mix lang natin guys. Mahilig ako sa matamis guys, kasi matamis akong magmahal. Tapos lalagyan din natin ng special pinakurat guys. Kailangan may sipa guys. Siling labuyo para masarap sumipa. At lalagyan din pala natin ng kalamansi. Masarap kasi yung calamansi guys kapag maasim. Kasing asim ng kilikili ko guys. Ipupusit lang natin guys yung calamansi. Ito, mimix muna natin. Tapos, titikman. Mm. Sarap guys. Ulit-ulitin at hahanap-hanapin mo si Apong Lito guys. So guys, tuturuan ko kayo para malaman natin kung mainit na yung mantika natin. So kapag nakita natin kumukulo na, yun. Sure na talagang mainit yung mantika natin. Tapos isa-isa nating ilagay yung mga minarinate nating manok.
Tuturuan ko pala kayo guys kung paano maging crispy yung fried chicken natin. Sa unang salang guys, pag medyo brown na siya, kailangan nating i-rest muna para makapagpahinga siya kasi pagod na pagod na siya guys. Tapos, magdo-double fry tayo guys para make sure na yung manok natin ay crispy, juicy, and delicious. Eto guys, baliktaran na natin yung ating pritong manok. Ito na, second frying natin para maging crispy and juicy yung fried chicken natin guys. Kung nandito lang kayo guys, maamoy na nyo talaga na napakasarap niya. Oh, sige, hintayin lang natin guys ha. Mamaya, tikimin time. So guys, first bite, tikimin time guys. Try muna natin yung ano natin. Luto natin guys. Mainit siya guys, pero napakasarap. Mm. Mapapa-extra rice ka talaga guys. Tikman natin yung uh, skin. Mm.
Solid. Sarap. Ulit, ulit. Tikman pa natin. Mainit guys. Toman. Solid.
Tikman natin, guys. The best.
So guys, eto na ngayon. Magluluto na tayo ng pritong isaw. So guys, pritong isaw. Ayusin natin guys para pantay-pantay yung pagkakaluto niya guys. Para maging crispy. So guys, luto na ngayon yung pritong isaw natin. Tikimin time. Tikimin na, hindi tikiman. Tikimin time. Himayin. Kurutin. Para matauhan. So, eto guys. Okay, perfect. Lalo na sa mga nagiinuman, pulutan, ulam, merienda, pasok sa budget guys. Thank you for watching.